Alright, for today's video mga ka-uncle, mga ka-auntie, dito pala ako sa suki ko ng manok dito sa may Blumentritt Palengke. Si Ate Pipay pala mga ka-uncle. Ito yung suki ko na mabait at mapagbigay. Lagi akong binibigyan dito ng ulam dahil dan sa kanyang inaanak. <laughs> Dahil mura lang din to manok niya.
140.
1,450.
May discount si Michael sa akin.
Discount niya sa akin yung ano, manok dahil nga gusto niyang
Anak yung anak ko.
<laughs> Binibigyan niya ako ng manok dahil inaanak niya yung anak ko. <laughs> Yan lang mga ka-angkol. Ang aking pala itong suki na mabait sa Blumentritt.
Kapag Sa Blumentritt.
An. Tagapagtanggol sa Blumentritt pala ang aking suki, si Ate Pipay.
Kapagtanggol, Michael.
Mura lang din to yung kanyang mga manok mga ka-angkol, mga ka-ante. Tagal na tong suki ko mga ka-angkol, mga ka-ante. Since siguro dumating ako dito ng 2011, suki ko na to.
Michael, bata pa pala yung nanay mo?
Ay, opo. In 2011 po, simula ako nang magsuki ito. Hanggang ngayon po. 2024 na pala ngayon. Yan lang mga ka-angkol, mga ka-ante. Salamat po sa lahat ng nag-subscribe at nag-like. Thank you for watching.